Meron nang napili si Pangulong Bongbong Marcos Jr. bilang susunod na Education Secretary matapos bumaba si Vice President Sara Duterte sa pwesto.
Kaugnay niyan, nakatakda naman aniyang ianunsyo ni PBBM ang pangalan ng bagong gabinete sa mga susunod na araw. At para dalhin tayo sa kwentong yan, makakasama natin si Aileen Taliping.
Inaasahang ia-anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bago matapos ang linggong ito ang magiging bagong kalihim ng Department of Education kapalit ng nagbitiw na si Vice President Sara Duterte. Sinabi ng Pangulo na masusing pinag-aaralan na ngayon ng palasyo ang mga dapat gawin sa DepEd dahil hindi hahayaang mabakante ang posisyon, lalo na at mahalaga ang papel ng ahensya. Sinabi ng Pangulo na minamadali na nito ang paghahanap sa ipapalit sa binakanteng pwesto ni VP Sara at ikinukonsidera dito ang kakayahan at expertise ng mapipiling bagong DepEd Secretary. Kasama sa inaalam ngayon ng Pangulo ay kung ano na ang status ng ahensya, ano pa ang mga kailangan at dapat na gawin para sa ikabubuti ng departamento. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na walang ibinigay na dahilan si VP Sara sa pagbibitiw nito sa DepEd kaya hindi na niya kinulit pa ito. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.